So magandang umaga sa inyo mga idol. Ito may mga dumating na nakopra. Ang dami nila. Walong sako. So bago ang lahat, sina-shoutout ko yung Liamis family, taga Sambulawan, Leyte Leyte.
Yan pala kumana. Malagay na.
Ay salamat sa inyo suporta at sana marami pang gaya nyo na mga tao. So yun, nandito na ngayong aking mga hinihintay at yan, kakarga ko na yan.
Siring ko naplatan kap. Naplatan niyo. Karabaw.
Yan, dumating sila. Ang mga kalabaw na yan, grabing sisipag ng mga kalabaw na yan.
<laughs> Pulinis na usa. <laughs>
Iwan ko lang kung bakit hindi sila sinama sa bagong pera.
Yung papadana.
Eh, matapos ang pagsisikap ng mga kalaga, kalabaw at pagiging uh, makatao nila dahil yung mga kanilang amo ay talagang kanilang sinasamahan sa araw-araw nilang ginagawa, tulad ng pag-aararo at ibang iba, iba't ibang pang mga gawain pang bukid.
Ang thirty-one.
So ayun mga idol, ay kinukuha San Jose de Buan. Tapos ako naman, yung bayan ko ay San Jorge. Pero may daan kasi na ginawang bago na malapit lang papunta sa amin yung kanilang daan, para bang pinalapit na daan.
Ano doon ito?
Yan.
Tama isog.
Ayan po. Uh, yan po sila kuya. Galing pa yan sa San Andres. Taga sinasakupan sila ng San Jose de Buan, ng Samar. Ano siyan, naghahanda na ako dyan sa, sa ano, pag ayusan ko ng motor para ikarga yung aking mga dalang ang um, kopra.
Kape dito ka? <laughs>
Yan, yan dyan, dyan eh, nagpapatulong ako sa bata na sinasabi ko mag-video, eh siya mag-video, eh natatakot siya sa cellphone sa pagbibideo, pero sa, sa pinilit ko, yan, binidyohan niya ako. Yan nga po pala yung motor ko. At yan, handa ko na. Walong sako po yan guys. Siyam na sako, pero yung isa medyo maliit. Uh, kalahati lang yung laman. So ayan, nahanda ko na yung motor ko, ini-stand ko na. Ayan, nahanda ko na, tatali ko na sa motor ko. Ayan po.
Basta tumadong la ako
Tatali ko na yan sa motor ko. Ah, pag umaga guys, pumupunta ko ng Buldos. Bumibiyahe pa ako upang mag-abang ng mga pasahero or paparating na. Tulad niyan, may mga dalang ano, kopra.
Pwede pa iparali sa gym.
Tapos yung iba naman, tao lang gustong mang, mang marketing para sa kanilang ano, paninda sa kanilang uh, barangay.
So ito naman kasi tsamba naman, kinontak din ako na may paparating na kopra, kaya inabangan ko na uh, pagka umagahan. Yan. Kasi, kaya hinihintay ko na, inabangan ko na mga minsan maaga pa sila dumating, minsan uh, dumadating sila ay mga three hours pa. So pero intindihan naman lang kasi malayo pa din yung kanilang lugar at saka dapat mahaba yung pasensya mo dito. So ayan, nagpapatulong nga na dyan ako, nagpapatulong na nga dyan ako kay Kuya. Kasi ano, Kuya Ronnie, Rene, dahil para hindi mas lalong mahirap. Pero ayan guys, kahit nahihirapan tayo, kailangan natin ngumiti sa bawat araw-araw na ating ginagawa kahit mahirap.
Kada mo na kito, kanatakot at.
So ayan, napanoorin nyo lang guys. Yan, yan yung yan yung aming aking diskarte pag ako ay nagkakarga ng kopra. Ganyan lang guys. Uh, sino nakaranas sa paghahabal-habal? Uh, pa-comment naman ako dyan kung sino yung nakaranas ng paghahabal-habal. Baka naman pa-comment, baka may matutunan akong bago sa inyo.
Anda.
Ganyan lang oh.
Anda.
Yan. Yan, nagpapatulong ko kuya.
Hmm.
So actually guys, um, ano, apat lang yung dadalhin ko muna dun pa papuntang itaas da, sa kadalihanan, kadalihanan na uh, matarik kasi akyatin dyan eh.
Marin tatlo kay Ronnie. Dako pang kaya pang Inaman taon.
Palit ko na kamo isda.
Sobrang tarik kasi dyan sa ano, dyan oh, nakikita niyo yung kalsada doon, papunta doon.
Wala na isda wala.
Sobrang tarik niyan kaya kahit nga tatlo pag hindi ka sanay ba, baka sumimplang ka or mabaliktad yung motor mo. Pero actually sanay naman ako o ganyan naman talaga yung pang araw-araw kong gawain, tapos sanay ako sa mahirap na mga da- daan, kaya normal na lang sa akin. Pero kahit normal sa akin, mahirap pa naman din. Pero go lang.
Ibanak pa ito, yan.
Hindi na hindi naman sa hindi talaga sanay dyan, eh.
Jimil karag-karag.
Ganun yung pakiramdam. Ako, um, okay na dahil sanay na nga.
Kay pag-aayat kay kay ano guba
Yung, yung isa na maliit yan, yung sako ay doon ko na sa unahan.
kampalangan
Kasi maliit lang naman, pwede ko naman isabit doon.
oh yun dako mo na
Tinatawag sa amin dito yung uh, bini, linalagyan yung motor carrier.
ano ano ah di rin kinilo
Yan. Diyan nagpakaibabaw yung mga
hindi na kuan la ito binitong kuan ira pinaka plato plato
Kung may dadag ko.
mm.
Pininggan la ko no. Kung may dakuan.
Pero, pero may dagko nga ni, depende to kung tag one fifteen usa. Oo, so dito.
So, tapos ayan, kinukuha ko na dahil isasabit ko na sa ano, sa unahan. Ayan, kumukuha na din ako ng pangtali gamit ang lubid.
Kadamo.
Yung sukat pala yung lubid, nung, yung lubid na yan ay uh, tatlong metros kada isa para magkasya at hindi magsobra. Hindi kulang at hindi sobra, sakto lang talaga. Yan. Dahil wala nga akong bubong, yung ibang nakita nyo sa video ko na may bubong na motor, yan ang uso sa amin. Matitibay yun. Pero sa akin wala, ah, crash guard lang yung tawag dyan na nandyan sa unahan na bakal. Yan lang yung didiskartehan ko na isabit ko yung isa. Walong sako nga pala nga yan guys, pero tatlo lang yung, o apat lang yung ano, dinala ko.
Aba ito, diretso na lang. Para makabagak dahil.
Dahil mabigat nga, babalikan ko na lang yung iba. So ayun guys, yun lang at maraming salamat sa sumusuporta sa akin. Thank you.
<laughs> Buyag.